Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So today's video guys ay magpapaliwanag po ako. So sa mga nakabili na ng magic spray. So ayan guys, so tuturuan ko po kayo. Tuturuan ko po kayo guys yung kagaya ko ng ano ng technique na ginawa ng taga Hong Kong. So ayan guys, yung ano ko po sa inyo, isang OFW na taga Hong Kong. So yung parcel niya guys ay na-delay-delay po dahil po meron mga error yung mga ano guys, pero na-retrieve naman po niya yon. So ito guys yung ano ko sa inyo na dumating yung ano sa kanya around mga 10 to 9. So sabi ko sa kanya mga ano, sabi niya pwede pa ganito ganito, sabi niya oo pwede, lagyan mo siya ng ano guys, lagyan mo siya ng olive oil yung meron siya, and then lagyan mo siya ng pera. Sabi niya bakit pera? Sabi niya basta lagyan mo lang siya, <laughs> sabi ko sa kanya, and then ibilad mo sa araw. So diyan sa Pilipinas guys, alam ko naman na mas pinipili nyo lagyan ng kolon o kaya pabango. So in additional po na maging attract sa money yan, magiging money attraction, magiging money oil, magiging money magnet siya, lagyan ho ninyo ng pera yan. Kahit ilang pong pera, kung meron kayong 20, di ba yung 20 pesos na ano, na paper bill o kaya 50 pesos, ilagay ninyo dyan guys, kahit ninyo, <laughs> kung gusto niyo 100, ilagay ninyo dyan, lagyan nyo ng pera kahit ho hindi oil ang ilagay nyo, kahit ho pabango. At least ho, naluluto po yung orasyon, naluluto po yung mga sangkap, kasi may tagupaypay yan guys, ilagyan nyo ng pera, kumakaway-kaway yan ng pera. <laughs> So ayan, sinasabi ko sa inyo guys, maswerte talaga yung <laughs> magic spray, magic bottle na yan. Ano ninyo, kasi meron siyang tagupaypay sa loob, kumakaway ng pera, kumakaway ng ano yan guys. So ayan naman po kapag ano yan guys, ang pinakamainam po dito sa magic spray guys, na hindi mo na siya kailangan dalhin kapag ikaw ay magsusugal. So kunwari kung ikaw ay pumunta sa lamay. Ayan guys, yung ito po yung napapansin ko sa lahat ho ng nag-ano sa akin na si daw po ay pumupunta ng lamay, ng patay, ganyan. So mostly po na ano dito, yung ano guys, syempre hindi mo na to kailangan dalhin, di ba? Yung magic spray hindi mo na kailangan dalhin. So hindi na yan mapapasukan ng negative. I-spray mo na lang na pabango mo. Kasi nga, di ba, sabi ko sa inyo na hindi kami maglalagay ng pabango dyan o oil. Kayong maglalagay para yung paborito ninyong pabango at araw-araw ninyong ginagamit na pabango, yun po yung ilalagay ninyo para araw-araw din po na magagamit ninyo siya. Same cycle lang po yan, kaya lang lalagyan nyo ng pera at mas magiging money attraction siya. So sinasabi ko sa inyo, yung tagupaypay niya sa loob, kumakaway-kaway ho yan ng pera. Talagang, kumbaga, <laughs> tanggap siya ng tanggap ng pera. So, maniwala ka dyan. And then, yan po, wag ni, pag sinabi ko po na wag muna niyang gamitin, wag ninyo munang gamitin, mas ilagay nyo, hayaan ninyong maluto lahat yung sangkap ninyo, and then maging patient kayo na ibilad ninyo sa sinag ng araw tuwing umaga.
So, yan guys, sinag ng buwan, ilagay ninyo doon, alagaan ninyo. Since kapag naubos, lagyan nyo ulit. Kasi hindi naman ho nauubos yung ano niyan, yung sangkap niya sa loob guys eh. Nandyan lang naman. So, pag naubos, lagyan nyo ulit. Wala hong masama doon guys. So, and dito na, speaking naman po dito sa mag-asawang duwende, ang devotional po niyan guys ay 9 na Martes at 9 na Biyernes. So yan po kapag ano yan guys, na kapag may free time din kayo, hindi lamang ho sa Martes at Biyernes ninyo dasalan. Pwede naman ho ninyong dasalan yan gabi o kaya araw na mga Lunes, Miyerkules, Huwebes, ganyan, Sabado, Linggo, pwede ninyong dasalan yan na ano kapag free kayo, na wala kayong ginagawa, free time ninyo. Kaysa naman magsagap-sagap kayo ng mga chismis online, makipaglaban-laban kayo sa mga politics na yan na wala naman kayong nahihita guys. So yun na lang ang gawin ninyo. Dasalan ninyo, nahuhubog kayo na ano po yung mga pangangailangan ninyo at na nagkakaroon po ng para siyang mantra. Kung ang mantra po kasi yung mga orasyon na yan, kapag binabanggit mo, lagi mo siyang inaano guys, yan po nagkakaroon ho yan ng repetition, nagkakaroon ho ng vibration. Yan po yan guys, na mas madali hong nakukuha mo yung highest vibration ng universe. Doon mo siya nakukuha. Doon din po niya naibibigay sa'yo yung paniniwala mo sa loob mo kung ano po yung mga hinihiling mo. So, hindi lamang ho ano yan guys, hindi lamang ho. And then, dito po, may technique po dyan na kapag kayo po ay nagsusugal o kayo ay negosyante, pakiramdaman po ninyo kung saan kayo blinebless. Ayan guys, kasi mabisa po siya, ang mag-asawang duwende po, mabisa po sa pagsusugal at sa negosyo. So ayan guys, pakiramdaman ninyo kung saan kayo talaga niya binibiyayaan, kung sa sugal o sa negosyo. So ayun guys, mamili kayo doon. Kung mas binibiyayaan kayo sa negosyo, and then mag-focus kayo sa negosyo. So yan lang technique ko sa kayo. Huwag na kayong mag-focus sa sugal. Ngayon naman guys, marami din gustong bumili na mahilig silang magtaya-taya, wala silang mga negosyo. It's okay po yun guys na ano ninyo, alagaan ninyo, alayan ninyo ang mag-asawang duwende. So yan guys, sinasabi ko sa inyo. And speaking of gayuma, sinabi ko, Santo Niñong Hubad. Sila din po, Santo Niñong Hubad is gayuma din po yan sa atraksyon ng customer sa negosyo. So yan guys, yung gayuma din po, yan din po yung mga nababasa ninyo guys na mostly talaga yung napapabalik ninyo yung asawa ninyo, nagkaroon ng ibang babae, gusto ninyong mabalot. Nandyan siya. Yung ano lang ninyo, yung Yung mindset ninyo, yung eager ninyo, yung deepest desire ninyo, kung ano yung mga kahilingan ninyo, yun po yung it depends po sa action ninyo. Kahit po sinasabi ninyo na ganito, na ganito, tapos mamaya naman iisipin ninyo na parusahan ka ng Diyos, anuhin ka na ganito, na magkasakit ka, yung huwag kayong humiling ng pagpaparusa sa kapwa nyo. Alam nyo ba guys na meron akong ano dito, meron akong ano, na isa siyang teacher. Problema niya yung asawa niya. Sabi niya, bumili siya ng magic spray, Santo Niñong hubad, tapos bumili siya ng ano, ng mga mutya ng tubig. Yun yung binili niya sa akin at ano, oo pala, Santo Niñong hubad, mutya ng tubig, magic spray, yun yung binili niya sa akin. So sabi niya, problema yung asawa niya, tapos hindi siya nakakapag-focus sa business niya. So alam niyo guys, sabi ko sa kanya, "Madam, relax." Sabi niya. Tapos nung ano na mga one week, sabi niya, wala naman yatang nangyayari, sabi niya. "Madam, relax," sabi ko sa kanya. <laughs> "Relax," sabi niya. "Nasaan na yung mutya ng tubig mo?" Sabi ko sa kanya. Ano, nagbabawas siya. "Kinakausap mo ba yung mutya ng tubig mo?" Sabi ko sa kanya. Hindi, parang ano, sabi niya. So, sabi ko sa kanya, "Alagaan mo yung mutya ng tubig mo." Sabi ko sa kanya. "Dasalin mo kung ano yung kailangan mo. Di ba marami yung Santo Niñong hubad? Kung ano yung orasyon na gusto mo doon. Pumili ka lang doon ng isa," sabi ko sa kanya, kung talagang anong gusto mo na mangyari, kung paano mo mapaano yung asawa mo, sabi ko sa kanya. And then, kausapin mo yung mutya ng tubig sa kanya. Yung magic spray, huwag kang mag-ano doon, lagyan mo lang siya ng lagyan, gamitin mo lang siya ng gamitin. Sabi ko sa kanya. After 2 weeks, sabi niya sa akin, "Madam, sumusunod na sa akin yung asawa ko. Madam, yung negosyo ko ganito na. Madam, yung ano ko, sobrang thank you." So, alam niyo yung nagte-thank you kayo, yung nagte-thank you kayo sa akin. Lahat ng nakakabili sa akin. Alam niyo ba na minamanifest ko na one day, o mamaya, o next day na ano, minamanifest ko yan, na merong magandang mangyayari, na merong may tutulong sa inyo lahat ng binili ko. Ay binili ninyo sa akin. Alam nyo ba yon? Kaya, kung kayo ay bumili sa akin, isipin ninyo na isang araw, magkwekwento kayo sa akin na ganito ang nangyari, ganito yung epekto, ganito yung changes ng life ko, ganito yung ano ko guys. Isipin ninyo yon na isang araw, Magkwekwento kayo sa akin, magsasabi kayo sa akin kung ano yung nangyari, kung ano yung mga ano guys, yung mga outcome, kung anong ginawa sa inyo, ng anong nangyari sa inyo sa Santo Niñong Hubad, anong ginawa ng mag-asawang duwende sa inyo, kung ano yung outcome ng magic spray, kung ano yung mutya. Isipin ninyo that one day kung ano yung binili nyo sa akin, magkakaroon siya ng ganito, ng outcome, na positive outcome. Kasi ako guys, once na nakitransaction ako sa inyo, once na inano ko sa inyo, kung papansin ninyo, meron akong mga tinatanong sa inyo na ano, ganito, ganito. So, minamanifest ko yon na one day, pag na-receive mo itong binili mo sa akin, meron kang iaano sa akin, meron kang sasabihin na magandang outcome sa akin. So, minamanifest ko yun. So, kung kayo ay bumili sa akin, isipin ninyo yun. Isa sinasabi ko sa inyo, mindset, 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 relax. Relax, mindset. Mindset, relax, positive lang araw-araw. Yung mga rules ninyo, gawin ninyo yan araw-araw. Walang masama, libre, walang ano yan, guys. So, paano kayo magiging lucky kung hindi nyo iniisip na lucky kayo? Iniisip niyo yung nakaka-bad moods na ano ninyo, guys. So, isipin ninyo na tutulong sa inyo. Wag ninyong isipin na siya yung binibili ninyo, na wag ninyong isipin na siya yung magbibigay ng pera. Isipin ninyo na siya yung katulong ninyo na mabago yung buhay ninyo. Hindi man sa pananalo, may other way na blessings na pupuntahan yung outcome ang lahat. So yan guys, so nung naging okay na yung husband ni ma'am, tignan mo yung negosyo niya, nag-flow-flow na siya. Tapos yung mga, ano guys, yung mga inggit-inggit na, kasi nakafocus na siya sa, hindi na siya nakafocus dun sa problema niya sa husband niya. Nakafocus na siya dun sa negosyo niya. Kasi yung husband niya, nagiging okay na. Nagiging ano na sila. And then dun sa business niya, dun na siya nakafocus. Kaya yung business niya, hindi na siya nagfo-focus sa negative. Yung business niya, nag-glow-glow na rin. So yan guys, tignan mo. Sabi ko sa inyo, yung way ng blessings, hindi man sa saktong hiniling mo, merong ibang way na paraan para mabago yung buhay mo. So alam niyo ba na halos lahat na lang ng, ano guys, <laughs> ng lahat na lang ng tinda ko, gusto niyang bumili lahat doon kasi sa sobrang pasasalamat niya. Kasi na, unti talaga, in 1 month, talagang nabago yung sitwasyon ng buhay niya. Ilang taon na pinoproblema yung asawa niya. So yan guys, so positive lang kayo at Huwag kayong ano, yung sabi ko nga, huwag kayong humiling ng pamarusa sa kapwa ninyo. Kahit problema niyo yung mga anak niyo, mga asawa niyo, huwag niyong hilingin yung pamarusa doon. Huwag ninyong hilingin yung pagpaparusa kasi ano, nandun kayo sa cycle ng sakit. Hilingin ninyo ng ikababago ng buhay niyo. Mas madali hong matupad yun. So yan guys, at maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.